Ayan, no? So marunong ka ng kumanang, kumaliwa, no? Kahit sabihin mo na perfect mo pa, ate, no? Pero pagdating mo rito sa labas, no? Ano nga ba yung defensive driving na tinatawag, no? Ang defensive driving kasi, no, yung maingat na galaw, eh. Ang problema kasi, substandard ang galaw sa atin sa Pilipinas, no? Hindi kagaya ng Amerika, hindi kagaya ng mga diretso lang tayo.
Diretso lang.
So yan, no? Yan. So pumorma ka ng brake, no, pag may butas ng kalye, then maggas ka ulit.
Gas?
So naggagas ka para bumilis. Yan, no? Nakita mo yan? Yung ganyan, hindi ginagaya yung galaw na ganyan kahit sa kurbada, naka-overtake.
Mm. Hmm, oo.
So yun yung mga blind spot, eh, no? Pag may nasalubong siyang kasing yabang niya, so yun na yun.
Oo.
Okay. So yung defensive driving, ina-apply ito, no? So kaya lang medyo iba rin yung pagtuturo ng defensive driving dito kasi ang Pilipino kasi mga iba, kanya-kanya, pare-pareho galaw dito eh, pagdating sa Pinas eh.
Mm.
No? Lahat nagpapasaway eh. Di ba? Tama?
Hmm.
So parang ang hirap i-apply, no? So paano nga ba may i-apply dito, no? Yung pagiging defensive driver, no? So pwede bang hindi bumabangga isang driver na Pinoy? So pwede kahit sino, pwede, no?
Hmm.
So unang-una, disiplina. Anong klaseng disiplina, no? Kailangan mahaba pasensya mo. Unang-una.
Pasensya, pasensya.
Unang-una, ang tanong ko sa'yo ate, mahaba ba pasensya mo?
Oo naman.
Sigurado ka, ha? Baka umiksi pasensya mo rito, ha?
Naman.
<laughs> Sabi ko sa'yo, no? So pag umiksi ang pasensya nyo, doon kayo pwede mabangga. Bakit, no? Doon na yung makikipagyabangan kayo, makikipag-away kayo.
Mm.
So gagalaw ka ng aggressive, no? So doon na magkakaroon ng mga bangga-bangga, no? So doon nagmumula yan, tandaan ninyo, no? Pero kung kalmado ka, no, nung tumakbo ka sa kalye, hindi ka babangga, tandaan mo. So pumorma ka ng brake nung dadaan ka sa crossing na yan, bumagal ka. So yan totoong galaw. Bumabagal pero hindi humihinto.
Hmm.
Nasa brake ka pa rin. Okay, then, bitaw ng brake. Okay, then, pagka dalawang kotse yung pagitan mong ganyan, pwede ka mag-gas.
Pwede mag-gas.
Magaan lang. Okay, so magaan lang. So kalmado ka dapat. No, yung tipong galit na galit na sila, ikaw kalmado ka pa. So bumagal ka. So bumagal ka, dadampihan mo ng preno. Yung pagpapabagal, ganyan yan. Huwag mong tutuldukan na yung dulo. Sige, steady mo lang.
Hmm.
Ihinto na yan ng walang kagalaw-galaw. Huwag mo nang gagalawin. So yan yung pagpepreno. Na hindi mo natutuldukan yung dulo.
Mm.
Pag tinuldukan mo, kung may rosaryo rito, uuga pa yun ng pag-ganong-ganon. Sige, bitaw ng brake. So ang pagtawid, hindi ka rin magagas. So dapat sa brake ka lang, signal ng kaliwa, tingin ng kaliwa. So nakita mo mababangga ka, totoo yan. Huminto ka. Hindi pwedeng uunahan mo.
Okey.
Kasi mabilis siya. To. Eh, preno mo, ako nagkipreno eh. Sige, bitaw ng brake. So yan, okay then. Sige, kumaliwa ka dyan. So tingin ng kanan, ayun oh, yung galing doon. Okay, tingin doon. Sa harap. Babalik ka na ng tingin sa harap. So kakaliwa tayo eh. Okay then. Tutuwid mo muna. Sige, pag natuwid mo na, tsaka ka ngayon mag-apply ng gas. Sige, magkano tapak? So yan na yan, maintain mo yan. So ganyan lang yung tapak mo. So hanggang sa sobra ng bilis, no? So nasa kaliwa ka, no?
Hmm.
Kailangan ba daw dito, nasa kaliwa, mabilis? So hindi naman.
Okey.
<laughs> So walang ganon, no? Yan. So steady mo lang, okay then.
Yan. Mag-iingat ka lang ng mga bumibilis sa kanan dahil biglang kumakat sa harapan mo yan.
Kaya
So, pumorma ka ng brake pag may bumilis sa kanan mo. Tulad niya, porma ng brake. Okay, then gas ulit nung hindi naman siya kumat. Kaya ka pumuporma ng brake dahil nga defensive ka, no? Kumbaga, advance ka dun sa pwede nilang igalaw, no? Kahit gumalaw sila na mali, kayang-kaya mong depensahan. Tulak mo, no? Parang isang kariton, tulak mo na mabilis. Sige, di mo yung gas. So, di mo yung gas para bumilis, no? Nung pinatakbo. Huwag mong titigan yan, ma'am. Nako.
Ah.
Ouch. So, tumititig ka sa speedometer mo. Isang segundo lang. No? Pag tumitig ka rito, sino makakaharap mo? Ng 2 segundo, pangatlong segundo, bubulaga sa'yo sa harapan mo yung maliwanag na hagdan.
Stop tayo?
Yes. Sige, bitaw ng brake. Okay, then, go. Sige, gas. Hanggat ano ba, kaya pa, ayan, tumawid ka na hanggat wala pa siya. Hindi hihintay mo pa siya, no? Ayan. Tingin ng kanan, no? Lumalagpas ka ng guhit. So, yan. Pag nakadikita mo yung van, no? Babayaran mo yun. Yan. Kaya ang focus dito yung harapan, hindi kung saan saan. Huwag mo tingnan yung speed mo, tingnan mo yung distance mo.
Hmm.
Yung speed mo, hindi naman mabilis yan eh. So, ganyan lang. Sige, mag-focus ka sa harapan. O, kumabig ka ng kaliwa. So, babangga ka dyan sa kaliwa. Kanan mo. Ayan, tuwid mo. Maliit lang yung liko. Babangga ka rin pag di ka tumingin. Kasi yung motor. So, yan yung sa totoong buhay na. So, kailangan matuto kang kumalma rito, no? Yan. Okay, sige. So, kalma lang, ha. Okay, then. Straight. Okay, then. Sige, di ng gas. So, try mo i-relax sarili mo. Makukuha mo yung kalma. Tingnan mo pag nagturo, kalmado.
Chill.
Chill lang, di ba? Kala mo natatakot na, pero hindi pa, di ba? Pag tumitili na, yun na. Doon ka na matakot. O, kanan mo, ate. Sige, go, gas. Tingin sa malayo. Yan, tingin sa malayo. Pasensya ka na sa akin, ha. Medyo minsan napapagalitan ko kayo ng hindi sinasadya, no?
Okey lang po. Okey lang po yun.
Totoong reaction yun. No, kasi unang-una, hindi kayo pwede magkamali.
Okey lang po.
Pumorma ka ng brake. Hayaan mo lang kung saan umandar. Sige, tuloy mo lang. Tingin sa malayo. Sige, bitawan mo yung brake. Huwag ka matakot dyan. Sa liliko mo lang pakaliwa yan, hap. Yan. Then tuwid. So, ganun yan. Bagal naman. Nako, walang dating. Sige.
Mhm.
<laughs> Sige, tuwid. Okay. Sige, tingin ng kanan. Tingin ng harap. Tingin ng kaliwa. Tingin ng harap. Up lang din yan. So, pag naka-encounter ka na mayabang na driver, ate, hayaan mo lang. Kumalma ka lang. Huwag kang papadala ron, ha.
Hmm.
Hindi mo bababaan ka pa ng bintana, sisigaw-sigawan ka pa.
Hmm. <chuckles> Road rage.
Sabi mo, ito ka, oo, oo. No? Pag binaba mo ng bintana, ibig sabihin, eh, kakasahan mo yun, no?
Hindi, pag nakita naman na nasulyapan kang babae, hindi ka naman ano yun. Pero kung lalaki ka, kuya, good luck. <laughs> Pag babae, hindi naman mapatulan ng mga lalaki, yung driver. Hindi, kahit anong asar nila. Pero yung matatanda sa una, pumapatol pa rin. Yung mga matatanda sa una, pag yung matanda na driver na, yung mga graduating na, yun.
Mm.
Medyo ano na yun, no? Medyo masusungit na ano na talaga sila, stricto.
Maintain ko lang po sa 30.
Pwede naman. So kasi yung harapan mo, yun lang dapat eh. Bumagal ka.
Oo.
Ngayon, kung lilipat ka lane, tingin ka ng kaliwa. Kung steady ka lang, steady ka lang. Bumagal ka ma'am, mababangga mo yan, no? Totoo yan, no? Ayan, no? Kita mo. Biglang kakabig pang gano'n, di ba? Kaya hindi ka pwedeng tumutok sa kanila. Kung ano yung nasa harapan mo, yun lang, no? Kumbaga ito, takbo mo dito lang sa gitna. Huwag mong pakialaman yung mga nasa kaliwang mabibilis. Wala kang pakialam doon.
Hmm.
Ang tingnan mo yung mababangga mo rito sa loob ng lane mo. Ito yung lane mo.
Okey. Okey.
Tingnan mo, pasok ka sa kanan, pasok. Sa kaliwa, pasok ka sa guhit.
Oo.
O, yun.
Oo, pasok na.
So, yan yung bantayan mo, yung harapan mo. Lahat ng babanggay mo sa harapan mo, yan ang kasalanan mo. Ayan, o, lumampas ka ng linya, yun, babangga ka doon. So, pumorma ka ng brake, bumagal ka pa. Ayan, o. Kasi nung kumat, yun nagkakaroon ng maiksing distansya. Nung kinat ka niya, biglang umiksi yung distansya mo doon sa harapan eh.
Sa kanya.
Di ba kanina sa tamang distansya ka, pero nung biglang may kumat dito, no, biglang nagbago yung distansya mo, biglang lumapit ka na.
Mm.
Ang problema, pagkat niya sa'yo, biglang huminto yun doon, hindi ka pumorma ng brake. Ang tanong, kailangan ka pa bang bumangga bago ka matuto? So bumagal ka, ma'am. Totoo yun, ma'am. Oh. Yan, bitaw ng brake. Huwag ka magagas, ha.
Opo.
Yan, oh, tingnan mo yung kaliwa. Bumagal ka. Tingnan mo yung harapan mo, mababangga mo. Hindi ka pwede kasi lumapit na mas malapit dyan. Yan, bumagal ka. Yan, mas mabagal pa. Okay, then bitaw ng brake. Ganun yan. Hindi ka pwedeng lumapit na mas malapit doon. Okay, then pakaliwa ka. Sige, tingin ng kaliwa. Okay, gumitna ka. Nasa lane ka na, tama?
Opo.
Nung sa loob ka ng lane, marunong ka ba kumanta? So, kanta-kanta ka lang, ate. Hayaan mo sila, no? Magagalit sila, problema nila. Pero nung mag-iingat ka sa sarili mo, nag-ingat ka sa sarili mo yan.
Hmm.
Ngayon, kung gusto mong bumangga, di matakot ka sa kanila. Oh, dalawa lang pipiliin mo, matakot ka sa kanila o masar na lang sila. Anong sagot? Bagalan mo. Ayan, totoo yan. Oh. Kakat sa harapan mo yan. Okay, then. Okay, tuwid. Doon tayo, pakanan tayo doon. Tumingin ka ng kanan. Bago ka pumihit ng kanan, tumingin ka.
Mm.
So pag tumingin ka, hindi ka babangga. Balik ng tingin sa harap. Tama ba?
Opo.
So bumabangga isang driver nung pumihit ng kaliwa, pumihit ng kanan nang hindi tumingin. Okay, then, sige, go. Okay, gas, magkano tapak? Sige, nasa loob ka na ng lane, di ba? Tama? O, kanta-kanta na lang.
Mm, opo.
So, yun yan. Kalmado ka lang dapat. So, titingnan mo yung harapan mo, no? Ilan lane to? 1, 2, 3, no?
Tatlo.
Wala kang pakialam sa kanan, wala kang pakialam sa kaliwa. Tingnan mo yung harapan mo. Ngayon, kung may mabibilis, may truck dyan sa kaliwa mo, tingin, natakot ka, no? Natakot ka, problema mo yun. Ba't ka natakot? Diba? Tingnan mo yung harapan mo, sige, mag-gas ka. So, pabilisin mo, parang isang kariton, tulak mo na mabilis. Okay, then pumorma ka ng brake, no, nung mabilis ka na. Hindi mo kailangan i-preno agad eh, no? Ang kailangan mo, tansyahin yung papatawid eh. Bumagal ka konti. So, dahil totoo, huwag kang kumabig.
Okey.
Dahil pag kumabig ka, mababangga ka sa kaliwa. Buti sana kung iwasan ka sa kaliwa, hindi. No, pag kumabig kang bigla, no, babanggain ka talaga sa likuran. Nakuha mo?
Opo.
So, dimming gas. Sige, dimming gas. So, yan. So, nung bumusina yung truck, bumusina siya. No?
Hmm.
Yun, dahil nababagalan siya sa'yo. Ganun lang yun. No? Walang purpose yun. Iba-iba kasi ang busina eh, no? Pero kung bubusina ka lang na nababagalan ka lang sa harapan mo, ang tawag sa'yo, mahinang driver.
Ah.
No? Ibig sabihin, wala kang paraan. Mahina kang driver, ibig sabihin.
Walang mm.
Bagito pa yun pag gano'n. Ang professional driver, hindi yan basta-basta bumubusina. No, lalo na kung mababagalan sa harapan. Hindi, walang purpose yun. Sige, di ng gas. Ano gusto mo? Magpakamatay yun? Di ba? Ba't mo bubusinahan? Ay, alam mong ganun lang yung takbo. Bakit mo tututukan? Bakit mo ilawan? Bakit mo tatakutin? Alam mo nang ganun yung galaw, di ba?
Mm.
So, pwedeng makapatay yun, makadamay pa. No? So, wag kayo dapat, pag nagda-drive kayo, dapat medyo, ano kayo, yung tinatawag na kortesiya, no? Marunong ka rin dapat sa iba, makiramdam. Sige, gas. Yan. Hindi iyak kayo ng iyak, no? Dapat marunong kayong kumilatis sa mga kapwa nyo driver, no?
Mm.
At hindi nyo pwede ikumpara yung sarili nyo dun sa iba. Kung mabibilis kayong driver, mabilis kang driver, nakakita kang mabagal, eh, respeto mo yun kasi unang-una, may buhay yun eh. Di ba? May mga pamilya yan, hindi naman ano yan. Unless kung wala na nagmamahal sa kanya, di ba? Sabi ko nga, no? Sige, gas, yan o. Okay. Hindi ka naman babanggain yan, didikitan ka lang konti.
Ang kilig.
Dahil hindi rin naman nila gusto makabangga. Dahil alam din naman nila na pag nabangga nila, kasalanan pa rin nila.
Mm.
Yan, tuloy mo na. Ito. Sige. Hindi naman marunong to, kalalabas pa lang niya eh. Di ba? Tama ba?
Mm, dapat po huminto siya.
Dapat huminto muna siya. Oo, kasi una-una, bit-bit niya, mga bata pa eh.
Ako po yung nasa ano, eh.
Oh, tsaka malapit ka na.
Oo.
Kalalabas pa lang niya eh, di ba?
Hindi siya huminto, dumiretso.
Oo. Tapos ang dala pa mga ano, bata.
Kaya nga.
Pag tinuloy natin, aabutin mo siya eh.
Kaya nga po, eh, mm, parang sa lane ko po yun.
Tama ba? Sige. Kaya tinulungan na kita hinto kasi ikaw, maninibago ka pa rin, hindi mo naman tansyado yan eh.
Mm.
Eh ako naman, di naman ako magre-react ng hindi totoo eh. Di ba? Tama ba ate?
Oo.
Pwede bang hindi ko i-pre?
Saway talaga yung mga ganyan.
Kaya lang, wala akong kung napansin mo, hindi kita nahihinto. Ayan o.
Mm.
Napapabagal kita pero hindi kita mahihinto. Tama?
Mm.
Ganun yun. So brake lang. Pabagalin mo. Bagal pa, bagal pa. Ayan, bagal pa. Halos hinto. Then hihinto mo yan. Okay, then tingnan likuran. Okay, kasi minsan may tutok ng tutok yan. Pag dalawang kotse na, tsaka mag-gas. Magaan lang yung tapak. Yan yan. Pinaka magaan lang. Okay, then. Sige. Okay, power mo ng brake. Okay, then kakaliwa tayo. Signal kang kaliwa. Bumagal ka. Hihinto ka muna dyan. Okay, then. Sige. Kakaliwa ka dyan. Walang gas ha. Sige.
Opo.
Okay. Yan. Brake hinto. Di ba? Tuloy-tuloy.
Mm. <chuckles>
Kaway-kaway ka pa. Sige, kabig mo kaliwa. Okay. Sige. Huwag ka lang magagas. Yan. Wala ba maasar sa likod? Okay, then gas.
<chuckles>
Gas na magaan lang. Pwede ka nang mag-gas actually. Magaan, ganyan lang kagaan lang. Yan, kanan mo. Kanan mo. Ito yan. Yan, tingin sa malayo. Tuwid mo. Okay, kanan mo ulit konti. Okay, then tuwid mo. Then diin ng gas. So, yun yun. Kaliwa mo konti. Ayun, tingin sa malayo.
Okey.
Tuwid. Okay, kaliwa mo konti. Perfectin mo. Tuwid. So, ganun yun. Sige, gas. So, kunin mo yung point na to. To. Yan, tsaka malilikom pa. Kanan. Okay, then tuwid.
Kanan, ta's tuwid.
Ganun yan. So, doon naman sa pakaliwa. Tingnan mo kung nag-overshoot sila. Pag may nag-overshoot sa lane, bumagal ka. Sige, di ng gas. So, ang lalapitan mo naman yung kanan na to. Itong broken line na to. Ito. Yan, diyan ka liliko. Yan. Then tuwid. Okay, then sa kaliliko dito ulit. Sa broken line lalapit. Okay, then yan. Tsaka gaganon. Nakuha mo?
Mm.
Kunin mo yung portion ng pagliko kung kailan ka dapat kakabig. Sige, di ng gas. Tingin sa malayo. So, tumingin ka doon sa truck sa dulo.
Mm.
Sige, piga, di ng gas. Yan ang perfect na lane. Sige, perfect yan. Sige, diin. So, maliit na liko pa kaliwa. Ganyan lang yung liko. Then, sige, tuloy mo lang ha. Okay, then tuwid.
Mm.
Sige, yan, yan. Pulso mo na magaan lang ang kapit. Relax mo lang ang kapit mo. So, ganyan. Bigay mo, diin yung gas. Sige, mabilis. Diin ba? Okay, diin ba? Diin. Konti pa. Diin pa. Okay, pumorma ka ng brake. Sa kaliwa mo konti. Tuldok lang. Tuwid mo. Tuwid. Bumagal ka. Kakat yan eh. Ayan, bagal pa. Bagal pa. Tingin ng likuran. Nung mabagal ka din.
Hmm.
Bitaw ng brake. Okay. So, parang ganun tinatansya mo.
Mm.
Yan. Bagal pa kasi may crossing dyan. Yan o. Then, sige, may humps din. Okay, then. Yan, bibitaw mo lang yung, then, bitaw ng brake. Okay, then, gas. Tingin sa malayo. Okay, tingin ng kanan, lipat ng kanan lane. Sige, huwag ka muna mag-gas para makadaan siya. Tsaka ka lumipat. Yan yan. Nakuha mo? So, yan. So, hindi naman kailangan bantayan ng bantayan likuran, di ba? Tama ba?
Gusto mo ba bantayan yung likuran? Okay, so hinto mo. Sapakan mo yung brake. So ngayon, nung huminto ka, binitaw mo yung brake. So ibitaw mo. Tingnan mo kung maatras. Hindi.
Hindi.
So hindi siya maatras. Dapat alam mo.
Hmm.
Pero pwede pa rin matras yan kung mataas na mataas. Ha?
Uphill, oo.
Then sige gas. Magkano tapak? Pinakamagaan na tapak ng gas. Traffic paakyat. So dapat kaya mong tumapak ng kalmado lang.
Mm.
Hindi yung lagi magmamadali at puro diin lang ng gas. So yun yun. Okay then. So yun yun. Huwag ka mag-gas. Pumorma ka ng brake. So ganun yun. Then gas ulit. Okay. So parang ganun lang. Okay then. Yan. Kaliwa mo konti para hindi mo tamaan. Tuwid mo na. Yan, tingin ng kanan. Kanan mo konti. Kahit sa maliit na kabig, titingin ka.
Hmm.
Hindi pwedeng hindi. Yan. Okay. So malayo ang tingin mo. Kaya doon ang tingin sa dulo. Para na ma-manage mo yung kalsada.
Natatansya ko.
Oo. So ganyan ang pagdadrive, no? So yung defensive driving, no? Ano to? Kailangan disiplina, kalmado ka, no? Mahaba pasensya mo, no? Presensya, no? Kortesiya, no? So yun yun. So pag nawala na yung disiplina, doon na yung tipong nakipagyabangan na, no? Kahit hindi na pa pwede, ilulusot pa rin, mapakita lang yung yabang. So nung may humintong ganyan, huminto ka rin, huwag kang kumabig ng kaliwa. So huminto ka lang. Dapat tanaw mo yung gulong niya. Okay, then bitaw ng brake. Pag dalawang kotse na yung pagitan, tsaka ka mag-gas. Yan, pwede ka na mag-gas. So ganun. Pero kung sobra-sobra naman yung pera mo, tutok mo lang, sige, di mo yung gas. Wala namang problema dun eh. Ang tawag dito, no, desisyon, no? Ang tawag doon, desisyon, no? Sabi ko nga, no, nung naasar ka, binangga ka, wala kang magagawa ron.
Hmm.
Nung may naasar sa'yo, no, binangga ka, wala kang magagawa. Ang tawag doon, ano, desisyon.
Desisyon.
So pag nadesisyon ka rito ng kapwa mo, wala kang magagawa. Bagalan mo. Kasi yung bulusok mo, nung papahinto na siya, dapat alam mo. Hindi, nakita mo, pasalpo ka na, no? Parang wala lang, hinayaan mo lang yung sarili mong bumangga, no? No? <laughs> Pwede ba yung tata, ang tawag doon? Tata, pwede ba yung tata,
Alin?
pwede ba rito yun, yung tata, ano? <laughs> Oo, pwede ba rito yun?
Tatanga-tanga? <chuckles> Hindi.
Tingin mo. Hindi. Ano mangyari? Tapos tingin mo.
Siyempre.
Ano sa tingin mo?
Disgrasya.
Disgrasya talaga. No? Kaya hindi ka pwedeng ano rito. Sabi nga, yung utak ang ginagamit dito. No? Nakita mo lalagpas ka ng guhit, kanan mo. Ganun kasimple, no? Kung nawawala ka, no, sa bilis, huwag kang tumapak ng gas.
Okey.
No? Nung gusto mo mag-ingat dyan, oh, di tumapak ka na magaan, oh, liko mo. Pag kulang, dagdagan mo ng liko, di ba? Hanggang makuha mo yung perpekto. Nung nakuha mo yung perpektong liko niya, yan na yun. Huwag mo nang galawin. Pag tuwid niyan, tsaka mo lang tutuwid.
Oo.
Di ba?
Hindi yung pabangga ka na, natataranta ka pa. Adi, ay, alam mo na kapalit nun, no? So, ibig sabihin, yung natatakot dito, sila yung nadidisgrasya, no? So, pag sumakay ka ng galit dito, galit din ang takbo mo. Ganun kasimple. So, nasasaktan ka, no? Nung tumakbo ka, nasasaktan ka, eh di mabagal ang takbo mo. <laughs> Di ba? Nung ginalit ka ni kuya, nung nagdadrive ka, eh, pasensya si kuya. Tingin natin, nasaan kalsada? Nasaan ang kalsada? Natuwid. Ayun. So, doon ka pupunta, hindi dito.
Mm.
Yun yun. Kahit doon ka nakatingin, tanaw mo yun. Yung mga e-bike. <laughs> Tama?
Opo.
Anong kulay ng kotse sa kaliwa kahit doon ka nakatingin? Anong kulay? So, dapat alam mo yung kulay ng kotse sa kaliwa. Yung kanina, yung sa lubong mo.
Ah, okey.
Tumingin ka doon sa tricycle. Anong kulay yung gumalaw ng kotse?
Ito, ah, puti.
Puti. O, di huminto ka ate. Gumalaw yan ah. Totoo yan. Huminto ka. <laughs> Ikaw naman. So, dapat alam mo yung mga ganon. Pwedeng tumuloy yan, di ba?
Oo.
O. Dapat ba tayo huminto o tumuloy?
Ah, dapat.
Dapat. O, ikaw dire-diretso. So, pwede ba yung hindi, akala ko po kasi Senior Pedro, ano eh. No? Eh, truck yung umaatras, no? Truck yung naka-atras sa'yo, na nayupi ka ngayon. May ibabalik ka pa ron? So, wala na. So, walang replay yun. Kaya sabi ko, no? Kung ano yung nakikita ng mata nyo, totoo yan.
Mm.
No? Huwag mo bantayan yung likuran mo. Huwag mo rin igilid yung sarili mo para lang padaanin siya. No? Ganun yan. No? Yan. Perfect yung lane, pwede naman. Okay, pumorma ka ng brake. Yan, oh, kumakat, oh. Diba? So, ganun yan. Wala naman nagsabi, bumilis ka, no? Nagbilisan sila eh.
Mm.
Yan, tandaan mo, ate. So, ganyan ang pag-drive.